Alhamdulillah wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, uh, ipagpapatuloy po natin ang ating pag-aaral dito sa AQEEDAH. At walillahi alhamd ay uh, natapos natin talakayin nakaraan yung uh, apat na dalil o katibayan na nagpapatunay sa pag-iral sa pag-iral ng Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, patunay na mga na ang Allah subhanahu wa ta'ala siya ay nag-exist. Okay? So ngayon, insha Allah ta'ala, dito tayo, ang talakayin natin ay, ay uh, patungkol sa tatlong uri ng tawhid. Okay? Tinatawag na al-imanu bi rububiyyatihi, al-imanu bi uluhiyyatihi, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi. Paniniwala una-una sa kaisahan ng Allah sa kanyang pagkapanginoon, kaisahan ng Allah sa kanyang pagsamba, sa pagsamba sa kanya, at kaisahan ng Allah sa kanyang mga pangalan at mga katangian. Okay? So, al-imanu bi rububiyyatihi. So, ito yung paniniwala ng Allah subhanahu wa ta'ala siya lamang ang tanging Panginoon, la sharika lah, wala, wala ma'in. Okay? Siya lamang ang Panginoon at walang katambal. Okay? Ang Rabb, uh, ang Panginoon, man lahu khalq wal mulk wal amr. So ang Panginoon ay napapaloob sa kanya, ibig sabihin, nandoon sa kanya ang pagiging khaliq. Siya ang tagapaglikha, al-mulk. Siya ang mayroong kaharian. Okay? Siya, uh, wal amr, siya ang nag-uutos. Fala khaliqa illa Allah. Walang ibang Diyos o walang ibang tagapaglikha maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala malikun illa hu. Walang ibang hari maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala amra illa lahu. At walang, ipinag, walang utos na dapat sundin maliban sa utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, ala lahul khalqu wal amr. Okay? Hindi ba sa Allah, o ang Allah subhanahu wa ta'ala siya ang naglilikha at siya ang nag-uutos sa atin. At sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, dhalikumullahu rabbukum lahul mulk walladhina tad'una min dunihi ma la yamlikuna min qitmir. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, dhalikumullah, at siya ang Allah subhanahu wa ta'ala rabbukum lahul mulk. Siya ang Allah subhanahu wa ta'ala rabbukum, ang inyong Panginoon, lahul mulk. Siya ay mayroong pag-aari, siya ang nagmamay-ari ng lahat, siya ang hari. Walladhina tad'una min dunihi ma la ma yamlikuna min qitmir.
At uh, sinabi ng Allah, walladhina tad'un, at yaong mga inyong hinihingian o doon kayo nananalangin sa kanila, la yamli, na, na bukod sa Allah subhanahu wa ta'ala, la yamlikuna min qitmir. Wala silang uh, wala silang pagmamay-ari. Okay? Yung mga Panginoon na sinasabi nila na bukod sa Allah subhanahu wa ta'ala, wala silang pagmamay-ari dito sa mundo. Kahit na mismo yung kanilang mga sarili ay likha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay, ay pagmamay-ari ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wala silang pagmamay-ari dito sa mundong ibabaw nito, kundi ang lahat ay pagmamay-ari ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dito sa mundong ibabaw ay uh, nanamuhay ay wala tayong halos na alam maliban sa iilan na hindi pananiniwalaan na mayroong tagapaglikha. Okay? Maliban sa mga taong mga nagmataas, nagmalabi sa kanilang mga sarili hanggat sa uh, sinasabi nila walang Panginoon, at ang iba, katulad ng mga naunang namuhay, uh, mga naunang mga nasyon, na ginawa nila mismo yung kanilang mga sariling Panginoon. Katulad nino, si Fir'aun.
Firaun.
At uh, siya ang unang-unang tinatawag na mulhid. Uh, mulhid, ano yung mulhid? Atheist. Okay, siya ang unang-unang atheist na hindi naniniwala sa, pa, sa Panginoon. Kama hasala min Fir'aun hina qala liqawmihi. Okay? So, ginawa ni Fir'aun, sinabi niya sa kanyang qawm, sa kanyang nasyon na siya ang Panginoon. Qala, ana rabbukumul a'la. Sinabi niya sa Surat Al-Nazi'at, sabi niya, ako ang Panginoon niyo na kataas-taasan. Okay? Sabi niya pa, Ya ayyuhal mala'u ma 'alimtu lakum min ilahin ghayri. Sabi niya, o kayong mga mala, ibig sabihin yung mga nasyon niya, yung sa panahonan niya, okay? Kinakausap niya, ma 'alimtu lakum, wala ako sabi niyang uh, nalaman, okay? Min ilahin ghayri, wala na akong ibang alam na Panginoon maliban sa akin. So, dito mapapansin natin yung uh, yung kufur ni uh, Fir'aun uh, la'natullahi alayhi. Uh, hindi alayhi salam, la'natullahi alayhi. Okay? Ganon ang dinudugtong sa kanila, la'natullahi alayhi. Ano ibig sabihin nun?
Laknat Allah.
Ha?
Nilaknat.
Ano ibig sabihin ng la'na? Sinumpa?
Sinumpa ni Allah.
Sinumpa sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. La'natullahi alayhi. Okay? Sumpain nawa sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. So si Fir'aun, ah, hindi siya naniwala kay Musa alayhi salatu wassalam at kay Harun.
Harun.
Di ba? Na sa kabila ng dumating sa kanila o dumating sa kanya si Propeta Musa alayhi salam na may dala-dalang balita o kaya revelasyon mula sa Allah subhanahu wa ta'ala na ang sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Pero hindi sila uh, naniwala, bagkus ay nagmataas pa siya hanggang sa dumating sa punto na siya ay uh, ginawa niya yung sarili niya na mismo na Panginoon. Di ba? Which is, uh, alam niya sa sarili niya na hindi niya kayang pantayan kung ano yung kakayahan na meron yung Panginoon ni Musa alayhi salatu wassalam. Okay? Ibig sabihin nun, yung kakayahan niya ay may hangganan, pero yung kapangyarihan na meron ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung kakayahan na meron ng Allah ay walang hangganan. Dahil siya ang, ang pinakamakapangyarihan. Okay? Siya ang, siya ang pinakamakapangyarihan at may kontrol ng lahat ng bagay. Dito sinabi ni Musa alayhi salatu wassalam, qala Musa li Fir'aun fima haka Allahu an. Okay, sinabi ni Musa alayhi salatu wassalam kay Fir'aun na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ard basaira wa inni la'adhunnuhu wa la'adhunnuka ya Fir'aun mathbura. Okay? Sabi ni Allah, katiyakan ma alimta ma anzala haula. Kaya nalaman mo na ang, nag, ang nagpababa o nag, uh, nagpanaog sa kanila ay walang iba kundi sino? Rabbus samawati wal ard. Ang Panginoon ng kalangitan at Panginoon ng kalupaan. Okay? So merong ila, merong Panginoon. Di ba? Merong Panginoon na sinusunod si Musa alayhi salatu wassalam at si ang kanyang kapatid na si Harun.
Harun.
Okay? Pero gayon pa man, dahil sa nagmataas si Fir'aun, la'natullahi alayhi, sila ay pinarusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Di ba? Before pa, before pa mabiak yung karagatan ay maraming mga nangyari.
Dagat.
Di ba? Nagkaroon ng uh, dumating yung mga tipaklong, di ba? Na jarad, dumating sa kanila na halos maubos na yung kanilang mga yung mga pananim nila. At nagkaroon din ng nagpula, naging pula yung mga tubig dagat.
Tubig.
Tubig dagat pati yung yung mga sa ano nila, di ba? Lawa.
Saka.
Okay. At ano pa?
Pagkamatay ng mga anak na panganay.
Hmm? Patay?
Yung Harun sa katarata na
Okay, pagpatay na yun, yun yung, uh, yung sinabihan si, uh, yung si Fir'aun na merong isang mabubuhay na iyon ang magiging kalaban niya at yun si Musa alayhi salatu wassalam.
yung anak na panganay.
Okay? Katulad din, di ba? Si uh, Namrud, la'anatullahi alayhi, di ba? Sinasabi, sinabi niya rin na siya ay Panginoon. Di ba nga, sabi yung uh, hinamon niya, uh, sinabi ni Ibrahim alayhi salatu wassalam, sabi niya, Rabbi yuhyi wa yumit. Uh, sabi ni Namrud, sabi niya, ako ay kaya ko rin, sabi niya, uh, bumuhay at kaya ko rin pumatay. Kumuha siya ng uh, tao, isa pinatay niya, isa binuhay niya. Uh, pero sabi ni Ibrahim, uh, Rabbi, sabi niya, ya'ti bish-shams min al-mashriqi wal-maghrib, fa'ti biha min al-mashriq. Sabi niya, ang Allah, Panginoon ko, sabi niya, kaya niyang ipasilang uh, uh, ang araw sa silangan at pinapalubog niya sa kanluran. Kaya ikaw, sabi niya, kung tunay kang ang Panginoon, ay ipasikat mo ang araw sa kanluran at ipalubog mo sa silangan. Pero hindi yun nakaya ni Namrud la'natullahi alayhi. At alam niyo kung anong dahilan ng pagkamatay niya? Hmm. Hindi niyo alam? Di ba mayroong pumasok na lamok sa kanyang ilong hanggang sa pumasok sa kanyang utak.
Dilo. Utak.
At yun yung naging dahilan ng kanyang ikinamatay. So, tingnan nyo. Napakaliit na nilikha lamang ng Allah subhanahu wa ta'ala. At yun yung naging dahilan ng pagkamatay ni Namrud. Diba? Subhanallah. At yun, di ba? Noong uh, natanggal yung kabilang pakpak niya, sinabi, sinabi sa kanya ng Allah, gusto, ano ba ang gusto mong maging uh, kapa, kapal, kabayaran o kapalit ng iyong ginawa? Na natanggal yung kanyang kabilang pakpak. Okay, sabi, sabi niya ba, gusto mo bang maging uh, uh, gobernador ng, uh, ng, ng, maging gobernador o hari, sabi niya? Da, pero ang sabi niya, ay ibalik mo lang, sabi niya, yung yung kabilang pakpak. Ibig sabihin nun, subhanallah, yung ano na yun ay walang kima, walang halaga sa kanya yung pag, uh, pagkakaroon ng manzila, ng katayuan dito na mataas sa mundong ibabaw. Mas mahalaga pa sa kanya yung maibalik yung kanyang kabilang, diba? So yan. Tulad din, di ba, sa panahon yun ni Propeta Ibrahim alayhi salatu wassalam. Okay? At yung mga mushrikun, yung mga nagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala, na naniniwala sila na mayroong tagapaglikha. Di ba yung mga, mga Kristiyano, kapag tatanungin mo sila, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Kung tatanungin mo sila kung sino yung naglikha ng samawat wal ard, yung uh, lupa, yung mga kalangitan at mga lupain, magsasabihin nila yung Allah subhanahu wa ta'ala. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. At kung tatanungin mo sila kung sino naglikha sa kanila, sasabihin nila ang naglikha ay ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon. Okay?
So ang Allah subhanahu wa ta'ala siya ang may kontrol ng lahat ng bagay dito sa mundo, yung mga nilikha niya. Okay? Tingnan natin, di ba? Yung mga nilikha niya ito ay uh, sumusunod sila sa kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Siguro hindi pa natin, hindi pa naman natin nakita, pero sa huling araw, di ba, ipapalubog na, ay ipapasikat at sikat ng Allah yung araw sa kanluran. Okay? At yun ay palatandaan na malapit ng pagkagunaw ng mundo. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang lahat ng bagay ay madali sa kanyang gawin. Okay? Kaya nga, di ba, uh, ida arada shay'an, uh, kapag gusto ng Allah subhanahu wa ta'ala ng isang bagay, ay yaqula lahu kun fayakun.
Kun fayakun. Kun fayakun.
Uh, mangyayari at mangyayari.
Mangyari.
So ganun ang Allah subhanahu wa ta'ala, kung mayroon siyang naisin na bagay ng kanyang likhain, ay kayang-kaya ito ng Allah subhanahu wa ta'ala na gawin. Kaya Allah subhanahu wa ta'ala al-hakim fi uh, fihi bi shar'i al-ibadat wal ahkam al-muamalat. So Allah subhanahu wa ta'ala al-hakim. Ibig sabihin siya ang naghukom, naghahatol, di ba? Sa mga uh, sa kanyang mga alipin. Okay, ang Allah subhanahu wa ta'ala siya ang uh, may kontrol at siya ay uh, pantay kung magbigay ng hatol sa kanyang mga alipin. Okay? So, ito ang unang-una, di ba? Yung uh, al-imanu bi rububiyyatillahi azza wa jalla. Yung paniniwala sa uh, pagkapanginoon ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? So, ang kasunod nun, sa Allah ta'ala, ay tatalakay natin yung paniniwala sa uh, ulihiya, ng, uh, ulihiya sa pagka pang, uh, sa pag, uh, kaisahan ng Allah sa pagsamba sa Kanya. Okay? So, dalangin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na iyayaan niya tayo ng kaalaman, nawa ay dalangin natin sa Allah na patuloy niya tayong patnubayan. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.